Three tips para makaiwas sa peer pressure. At number three, do not compare. Tandaan nyo to, lahat tayo may kanya-kanyang galing. May mga bagay na mas magaling ako sa inyo, may mga bagay na mas magaling kayo sa akin. Lahat tayo may kanya-kanyang blessing. So lagi niyong tatandaan, huwag nyo ikumpara yung sarili nyo sa ibang tao. Kasi dyan nagsisimula ang inggit. At ang dami po nagiging kriminal dahil sa inggit. At number two, gamitin ng tama ang social media. Ang social media po, may magandang dulot, may masamang dulot. Ano po yung magandang dulot? Simple lang. Dahil sa social media, kahit sino pwedeng sumikat. Hindi kailangan ma-T V ka. Ano pa? Yung balita, ang bilis nang dumating. Ano pa? Kung may hindi ka alam, ang daling i-search online. Yan po ang mga advantages. Yan po ang mga magandang dulot ng social media at internet. Ano naman po ang mga masamang dulot? Inggit po. Kasi pupunta ka ng Instagram, pupunta ka ng TikTok, pupunta ka ng Facebook, pupunta ka ng YouTube. Makikita mo, ang ganda ng buhay ng influencer. Ang sagana sa possessions. Ang ganda ni ganon. Ang pogi ni ganyan. So ngayon, mai-insecure ka. So please remember, gamitin nyo ng tama ang social media. Para na rin sa mental health nyo. Dapat gamitin mo para sa improvement mo. At number one, yung pinaka-important, be contented. Tama namang mangarap sa buhay. Tama namang maghangad. Tama namang bumili. Pero sana tandaan natin, kung ano man ang meron tayo ngayon, magpasalamat tayo sa Diyos. Maging kontento tayo. Kasi blessing yan eh. Everything is a bonus na dapat. Ibahin natin yung mindset natin. Kasi kung lagi mo tinitingnan yung mas mayaman sa'yo, ine-neglect mo kung ano yung blessing sa'yo. At kung ang tingin mo palagi sa iba, dyan napapasok ang peer pressure. Bibili ka ng mga bagay na hindi mo naman afford para makasabay ka sa kanila. Eh sa kanila mura lang yon. Sa'yo hindi masyado. So sino talo dyan sa huli?